Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Kasunod ito ng pangha-harass sa mga barko ng bansa sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal, ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A ngayong araw. Sa isang press briefing, sinabi ni D F A spokesperson Teresita Daza na ipinatawag din ng kagawaran si Chinese Ambassador Huang Xilian. Nitong magkasunod na araw nang binomba ng water cannon ng China Coast Guard o C C G at China Maritime Militia ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na nagsasagawa ng humanitarian mission sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Habang kahapon naman ang winater cannon din ng barko ng Philippine Coast Guard o P C G at binangga ng C C G ang isang resupply boat na kasama sa regular rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Kaugnay nito, hiling ng ilang mga mambabatas at mamamayang Pilipino na hindi lang diplomatic protest ang gawing aksyon ng bansa. Lalo pa at ayon sa ilan sa mga ito ang nagsasabing wala rin namang nangyayari sa makailang beses na pag-file ng diplomatic protest ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na dapat na pauwiin na sa China ang Chinese envoy dahil wala naman umano itong ginagawa para malutas ang makailang ulit na delikadong aksyon ng kanilang bansa sa West Philippine Sea. Samantala, nagpahayag na rin ng pagkabahala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga aksyon ng China. Aniya, lalo lamang nitong pinalakas ang determinasyon ng bansa na protektahan ang ating soberanya, karapatan at jurisdiksyon sa W P S. Dagdag pa nito, dapat pa ring ipagpatuloy ng Bantay Dagat ang pagpapatrolya sa teritoryo ng may pagsaalang-alang sa kanilang kaligtasan. Inaprubahan na ng Senado at Kamara ngayong araw ang Bicameral Conference Committee Report ng panukalang national budget para sa taong twenty twenty-four. five point seven six eight trillion pesos ang inaprubahang alokasyon sa napagkasunduang bersyon ng twenty twenty-four General Appropriations Bill. Bago ito ay pinlansya muna ang ilang mga probisyong hindi sang-ayon ng ilang miyembro ng komite. Ayon sa chairpersons ng appropriation panels na sina Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co at Senator Sonny Angara. Kabilang dito ang isyu tungkol sa pagre-realign ng confidential and intelligence funds mula sa civilian agencies na walang mandato na magsagawa ng investigasyon o surveillance sa West Philippine Sea. Nagdesisyon ang dalawang chamber na hindi bigyan ng C I F ang Department of Education at Office of the Vice President, habang dinagdagan ng two billion pesos ang budget ng Philippine Coast Guard o P C G. Dahil dito, maaari nang ratipikahan ng dalawang kapulungan ang finalized version ng budget bill saka isusumite sa tanggapan ng Pangulo para malagdaan na ni President Ferdinand Marcos Junior Maagang pamasko para sa mga motorista. Ilang mga kumpanya ng langis ang nag-anunsyo na ng bawas presyo para bukas December twelve. Sa magkakahiwalay na advisories, bababa ng one peso and sixty centavos kada litro ang presyo ng gasoline, one peso and forty centavos naman para sa kerosene, habang one peso and eighty-five centavos sa kada litro ng diesel. Ipatutupad ang bawas presyo sa lahat ng oil firms pagpatak ng alas sais ng umaga ng Martes, maliban sa Caltex at Clean Fuel na magpapatupad ng bagong presyo twelve oh one A M ng parehong araw. Ang major rollback ay alinsunod na rin sa projection ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy o D O E sa posibilidad ng oversupply ng langis sa pagtatapos ng taong twenty twenty-three. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.